Manila, nabigo si Pangulong Rodrigo Duterte na makakuha sa Korte Suprema ng temporary restraining order laban sa kanyang pag-aresto sa pamamagitan ng warrant mula sa International Criminal Court. Matapos ang isang virtual na deliberasyon, sinabi ng mataas na hukuman na natagpuan, sa pamamagitan ng mayoryang boto, na si Duterte at ang petitioner na si Senator Ronald Dela Rosa ay bigo na magtatag ng isang malinaw at hindi mapag-aalinlanganang karapatan para sa agarang pagpapalabas ng TRO. Ngunit inutusan ng Korte Suprema si Executive Secretary Lucas Bersamin at iba pang mga respondent na magkomento sa loob ng 10 araw sa 44 na pahinang petisyon na natanggap nito noong Martes. Sa magkahiwalay na petisyon na inihain noong Miyerkules, hiniling ng anak ng dating Pangulo na si Veronica at ng anak na si Davao City Mayor Duterte sa SC na pilitin ang gobyerno na ibalik ang kanilang ama sa Pilipinas at ipaliwanag ang pag-aresto sa kanya. Ang parehong petisyon ay na-raffle sa isang member in charge para sa naaangkop na aksyon, sabi ng Public Information Office ng SC. Inakusahan ni Veronica ang gobyerno ng pagkidnap sa kanyang ama. Maaari lamang gamitin ng ICC ang kanyang jurisdiksyon kung ang pambansang legal na sistema ng isang bansa ay hindi gumagana, sinabi ng abogado ni Duterte na si Salvador Paulo Panelo Jr. sa mga mamamahayag na iginiit na ang sistema ng hudisyal ng Pilipinas ay gumagana ng maayos. Ngunit sinabi ng opisyal ng Palasyo ng Press na si Claire Castro na ang pakikipagtulungan sa Interpol sa kaso ay prerogative ng gobyerno. Ito ay hindi lamang pagsuko ng isang mamamayang Pilipino, ito ay pagsuko ng isang mamamayang Pilipino na inakusahan ng mga krimen laban sa sangkatauhan, partikular na ang pagpatay, sabi niya sa isang briefing.